Mga bansa na kasing liit ng barangay? May ganito ba talaga? Maniniwala ka ba na mayroon palang mga bansa na sobrang liit at kayang-kayang libutin ng isang araw? Dahil sa videong ito ay ating sisilipin ang limang pinakamaliit na bansa sa buong mundo at tutuklasin din natin kung ano ang pamumuhay sa mga bansang sobrang liit. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number 5, Vatican City. Ito ang pinakamaliit na bansa sa buong mundo na may sukat na 44 na ektarya na kasing liit lamang ng isang barangay at di hamak na bahagyang mas malaki lamang ng isang ektarya ang Barangay 174 sa Valenzuela City at maaari ring ihalintulad sa laki ng Mall of Asia dito sa Pinas. At ang Vatican City ay matatagpuan sa gitna ng Rome sa Italy. Ibig sabihin, ang bansang ito ay nasa loob ng isang bansa o tinatawag na enclave country sapagkat ito ay nasa loob ng bansang Italy. Ito ay nahiwalay sa Italy noong 1929 sa bisa ng Lateran Treaty na naglalayong ihiwalay ang jurisdiction ng Catholic Church sa Kingdom of Italy. Ito rin ang sentro ng simbahang Katoliko at tahanan ng Pope o Papa. Maaaring iniisip mo na gaano kaya karami ang naninirahan dito. Mayroon lang naman ang Vatican City na tinatayang humigit kumulang 800 katao na naninirahan sa bansang ito ayon sa huling ulat noong 2023. At karamihan sa mga mamamayan dito ay mga kleriko, opisyal ng simbahan at Swiss Guard na nagsisilbing tagapagtanggol ng Santo Papa. Kilala rin ang Vatican City hindi lang bilang tahanan ng St. Peter's Basilica at ng Sistine Chapel na idinisenyo ni Michelangelo, kundi bilang isa ring independent sovereign state na may sariling gobyerno at sistema ng seguridad. Kung pupunta ka sa bansang ito ay hindi mo kakailanganin ng passport o visa dahil ito ay nasa loob na ng Italy at ang mga ito ay kailangan lamang sa pagpasok sa bansang Italia. At isa pa sa nakabibilib sa bansang ito ay walang income tax sa Vatican City sapagkat ang pondo at budget ay nagmumula lamang sa mga donasyon at sa mga turista. At ang Vatican City ay isa ring UNESCO World Heritage Site.
Number 4. Liechtenstein. Maliit man ang bansang ito ay maraming magagandang tanawin at makasaysayang estruktura ang tinataglay ng bansang Liechtenstein sapagkat matatagpuan ito sa pagitan ng bansang Switzerland at Austria. Kaya naman, kapansin-pansin ang panoramic view at Alps dito na mala Switzerland. Maihahalin tulad ang laki ng bansang ito sa Barangay Banyo sa Baybay City sa Leyte sapagkat ang kabuoang sukat ng bansang Liechtenstein ay nasa 160 kilometro kwadrado lamang na binubuo ng 11 maliliit na bayan at ang bansang ito ay mayroong populasyon na hindi lalampas sa 40,000 katao at tinatawag ang bansang ito na tax haven dahil sa sobrang liit ng tax o buwis para sa mga negosyo at sa individual na mga mamamayan. Isa pa sa natatanging aspeto ng Liechtenstein ay pinamumunuan ito ng isang prinsipe na si Prince Hans Adam II at ito ay maituturing na pinakamaliit na monarkiya sa buong mundo. Matatagpuan ang kastilyo ng prinsipe sa kabisera ng Vaduz na tanaw na tanaw sapagkat ito ay nasa itaas ng maliit na bundok. Ang bansang Liechtenstein din ay walang sariling militar sapagkat ang Liechtenstein ay nasa ilalim ng proteksyon at depensa ng bansang Switzerland. Number 3. San Marino. Ang bansang San Marino ay makikita sa itaas ng isang mabatong bundok na tinatawag na Mount Titano. Ang San Marino ay siyang itinuturing na pinakamatandang republika sa buong mundo na matatanda ang unang itinatag noong 301 AD. Isang pambihirang katangian ng San Marino ay isa itong enclave country tulad din ng Vatican City dahil ito ay matatagpuan sa sentro ng Italia. Ito rin ay mayroong sariling gobyerno, pamahalaang nasasakupan at sariling mamamayan. Ang San Marino ay mayroon lamang lawak na 61 kilometro kwadrado at ito ay kasing liit lamang ng barangay poblasyon sa Taguig. At ang San Marino ay mayroon lamang na humigit kumulang 30,000 katao. Ang gobyerno naman nito ay isang democratic republic at may dalawang namumuno para pamunuan ang bansang San Marino na kilala sa katawagang Captain Regent. Sila ay tinatawag na Head of the State at Head of the Government na may terminong 6 na buwan lamang bilang pangulo ng kanilang bansa. Kahit maliit ang bansa nila, kabilang naman ito sa pangwalong pinakamayamang bansa sa usaping GDP o Gross Domestic Product dahil ang bansang ito ay nakasentro sa paglikha at pag-export ng quality products gaya ng wine, olive oil, cheese, ceramic at iba pa na siyang hanap buhay ng mga tao rito. Malaking tulong rin ang turismo ng bansa sa San Marino dahil sa mga medieval architectures na siyang umaakit sa mga turista upang bisitahin ang kanilang bansa. At sikat na pasyalan sa bansa nila ay ang tatlong ancient towers nito. Una ay ang Guaita Tower na nagsisilbing kuta o tanggulan laban sa mga mananakop noong unang digmaan. Sunod ay ang Cesta Tower na makikita sa pinakamataas na bahagi ng bundok Titano at ang Cesta Tower na museo ng mga sinaunang armas. At dito ay tanaw ang kabuuan at kalawakan ng Italy at ng Adriatic Sea. At ang huli ay ang Mantal Tower na pinakamaliit at nakahiwalay sa tatlong tore na siyang ginagamit naman bilang bilangguan noong unang panahon. Number 2. Tuvalu. Ito naman ay isang uri ng archipelago country na binubuo ng 9 na maliliit na isla sa Pacific Ocean at bahagi ng rehiyong tinatawag na Polynesia. Mayroon lamang itong lawak na 26 na kilometro kwadrado at kung ikukumpara ay halos sinlaki lamang ito ng Barangay Longos sa Malolos, Bulacan. Ang bansang Tuvalu ay binubuo lamang ng 12,000 katao na tinatawag na Tuvaluans. Malaking porsyento ng hanap buhay ng mga tao rito ay nakadepende sa pangingisda at kakaunting porsyento lamang ang agrikultura dahil sa limitadong land area ng bansa. Gayunpaman, bawing-bawi naman sa mga natural tourist attractions ang Tuvalu, kagaya ng mga naggagandahan nitong white sand beaches at mga isla na popular na pasyalan para sa mga nagbabakasyon. Ito ay mayroong parliament government na pinamumunuan ng isang prime minister. Samantala ang currency naman nila ay Australian dollar. Kaya kung gusto mong kumita ng Australian dollar, ay pwede mong makonsider ang maging isang Tuvaluan citizen. Sa pagiging maliit na bansa ng Tuvalu, ito ay may risk naman na epekto kagaya ng pagtaas ng level ng dagat nila. Dahilan kung bakit unti-unting lumulubog sa dagat ang ibang isla ng kanilang bansa. Number 1. Monaco. Kabilang din ang Monaco sa pinakamaliit na bansa sa buong mundo. Ang Monaco ay makikita sa Western Europe at katabi lamang ito ng bansang France. Ang Monaco ay may lawak lamang na 2.2 square kilometers. Kung ikukumpara ay kasing laki lamang ang bansang ito ng barangay poblasyon sa Makati. Kahit maliit ang bansa, ang populasyon naman nito ay umaabot ng 39,000 katao.
Kilala rin ang bansang ito bilang tahanan ng mga mayayaman at mga sosyal na tao. Ayon sa fact file, 30% sa populasyon ng bansa ay binubuo ng milyonaryo at mga bilyonaryo. Hindi na iyan nakapagtataka sapagkat ang bansang Monaco ay walang income tax, kaya't solong-solo mo ang perang pinagpaguran mo. Kaya naman ang bansang ito ay sobrang tanyag na destinasyon para sa mga mayayaman at negosyante. Sikat na sikat din ang Monaco sa mararangyang kasino at dito rin dinaraos ang Monaco Grand Prix na isa sa mga pinakasikat na karera ng kotse sa mundo na dinadaluhan lamang ng sikat at mga makapangyarihang personalidad sa buong mundo. Mayroon ding Monaco Yacht Show na kung saan nila ipinagmamalaki ang pinakamalalaking exhibit ng mga yate sa Europa. Kung ikaw ang tatanungin, mag-aasawa ka ba ng taga Monaco? Bagamat sobrang liit man ng bansang ito, hindi maitatanggi na nagtataglay naman sila ng malaking kwento na parte na ng kasaysayan. Ikaw ka-ideya, ano sa mga bansang ating tinalakay ang napupusuan mong manirahan at pasyalan? Ibahagi mo naman iyan sa ating comment section. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.